Pasok na tayo sa bahay mga kainags at naamoy ko yung niluluto ni mahal na reyna ron. Ano kaya niluluto niya ron? Ayun, nagluluto na si mahal na, mahal na reyna. Ano kaya niluluto niya rito? Nako! Tuwalya to ah. Bawal sa akin to. Ah, kare-kare siguro. Kare-kare siguro niluluto ni mahal na reyna. Ang bihira. Bawal sa akin niya. Uy, ano to? Raspberries din to ah. Ay, raspberries nga rin mga kainags, ano? Bumili nga pala yung mga bisita natin ng raspberries sa ano. Ito pero malalaki to mga kainags, ano? Bumili sila sa nag-grocery nga pala sila nung nakaraan. Naku, sayang. Sana pala sinabi ko na lang. Ako na lang ang kukuha ng mga pagpipilian ko mga raspberries na malalaki. Tapos sa akin na lang nila bilhin, ano? Yo. <laughs> Kailangan natin mga kainags, ano? Kailangan eh. Happy tayo eh. Salat eh. Kapos. <laughs> Gawin ko nga pala, ano, punta ako dun sa loob ng bakuran ng kapitbahay natin. Di ba sinasabi, punta raw ako dun sa loob ng bakuran nila para manguha ng berries. Di ba? Tapos ibenta natin, ano? O, di ba? Ke pera.
Hindi ka na berries, okay.
<laughs>
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ayoko yan kasi hindi fresh yan eh. <laughs> Juicy. Hinayupak. <laughs> Ah, dun, ma, sa sunod, pagka bibili kayo ng raspberry, sabihin nyo na lang sa akin.
Kaya, sabi ko nga may nakukuha dyan.
Ikukuha ko kayo fresh pa. O kasi pinapapasok ako nung may-ari ng bahay natin, yung neighbor natin eh. Sabi, pasok ka dito sa loob ng bakuran namin, dito ako kumuha ng raspberries, ang dami kasi nabubulok lang, nalalaglag lang, sayang. Hindi yata sila kumuha ngayon, nag-harvest ng raspberries, no? Para gumawa ng raspberry jams.
Ayan o, gawin mo. Okay.
Ayoko na, gusto ko yung ano, yung fresh from the, from, from the ano, the trees.
Sayang. Seven dollar yata yun.
O, seven dollars, mga kainags, sabi sa inyo, mahal, mahal lang ano rito. Mahal ang raspberries pag binenta, mga kainags. Alam ng mga Canadian viewers natin yan, na talagang mahal yan.
Hindi ba pwede kay Sayang yan? Kay Saya?
So, i-research natin kung pwede yung raspberry sa aso. Meron dyan sila eh. Mapakain natin mga kainags pag pwede, ano. Ano? Ano ba niluto ng mahal kong asawa?
Hindi, kila ano to, pag uwi nila mamaya.
Ah, anong luto yan?
Hindi sa'yo yan, baka ubusin mo.
Hindi ko naman ako pwede, hindi ko, hindi ko naman kakainin yan. Bawal sa akin yan. Laman loob.
Oh, mabuti, mabuti. Ay, chicken na lang sa'yo.
Chicken? Hindi, okay yan.
Ayaw mo.
It- itlog na lang muna ako. Iwas sa gout. Ano ba lutong gagawin nila dyan? Ganyan lang.
Kare-kare.
Ah, kare-kare. Nako, sarap sana.
Konti nga lang ito kasi ano.
Sarap sana, kare-kare. Hmm. Kaya lang, bawal talaga sa atin, mga kainags. Ano? O, ayan, dito muna tayo. Itong aso natin, nandito na. Ay, mga paa niya. Naku, patay kay kay mahal na reyna. Yari kayo. Ito, nakadila na naman to. Ano, ha? <laughs> Nakaabang na naman to dito. Ano?
Parang bata, ano.
Lagi ang ulo kapag...
Lagi nandyan yan pag nandito kami ni Mahal na Reyna eh. Oh. Parang kung gusto makipagkwentuhan yan, makipagkwentuhan din yan eh.
Ano gusto mo? Ano gusto ni Saya?
Ano gusto niya saya?
Nag-aantay na. <laughs> Baby, tayo.
<laughs>
Ayan, dumi ng paa.
Ah. Nako!
Ay, nako, linisin mo muna yung paa niya.
Yari.
Punasan mo.
Ah, halika, halika. Kuna.
Punasan mo, ang dumi ng paa, oh, puro putik.
Kuha tayo ng ano. Ayan, napagalitan, napagalitan.
Puro putik ka, pumasok ka dito.
Oh, sige na, sabi sa'yo eh. Pumasok ko kasi. Oh, halika, hugasan mo natin paa natin.
Hugasan mo, hugasan mo paa niya sa ano.
Oh, tara, hugasan mo natin. Nautusan pa tayo. Yan ako, yan ang gusto kong ulamin, ma. Yan ang paborito ko. Ah, ano? Ilaga mo lang. Kaya pala napapamura si Mahal na Reyna, dawa gawa na tumatalsik yung mantika tubig eh. Ayan, ah. Hmm? Yan ang masarap ulamin. Yan ang gustong-gusto ko. Tapos piniritong tilapia, no? Tapos yan, piniritong talong. Nako po. Tapos kamatis na sausawan. Nako po, napakasarap mga kainags, ano? Napakasarap. Ito na. Kumukulo-kulo na. Yon. So ito na yung ano ni Mahal na Reyna na nilutong kare-kare para sa mga bisita natin, ano?
Mamaya na yung
So yan mga kainags, ano, magandang araw, magandang gabi po ulit kung nasaan man kayong araw na to. Bali, na napanood nyo naman yung latest vlog natin. Ito yung karugtong, yung rugtungan natin. Kasi uh, sinearch ko na yung raspberries pala, na ito ay pwede palang ipakain sa mga aso. So safe daw po ito para sa mga aso.
Nasa listahan natin na.
So safe. Ha?
Yung listahan ng ano.
Oo nga, hindi. Yung nga, hinahanap ko nga kasi meron kaming listahan dito na kung anong pwedeng ipakain natin sa mga aso na kinakain ng mga tao. So hindi ko na makita kasi nga naglinis yung ating bunsong prinsesita ng ating buong, syempre bahay, no, mga kainags, ano? Eh hindi na alam kung saan na ilagay. So niresearch ko na lang at pwede raw ipakain to sa kanila. Itong raspberries, mas sigurado ko pwede ipakain to. Para sa mga bisita natin to.
Hindi na nga, ano na eh.
Papapakain na. Ah, sige. Marami naman tayo dyan, eh. <laughs> May mga source tayo ng raspberries. Yan. So nung nakaraan, nung nakaraan vlog natin, di ba, pinapapasok tayo ng kapitbahay natin sa loob ng bakuran nila para kumuha ng raspberries. So ito, subukan natin to. Ah, kain na. Ito, walang... Ah, ayaw mo? Kain mo, masarap yan, oh. Good. Oo na. Dinilaan mo na eh. Kinakain na, oh. Kala ko ba hindi ka umatras sa mga mga pagkain?
Maasim lang.
Bagay, nasa medyo maasim kasi ito, mga kainags, ano?
Kaya kakain na. Ito mo sa sayang. Ayan.
Ah, sige na, kain na, ah. Ano, ayaw?
Ayaw talaga.
<laughs> Maasim. Oh, sayang, oh. You like it, baby? Ha? Ah, kain na. Kain na. Ah, kain na. Ah, ah. Hmm. Lalagay ko dito, ha? Lagay ko sa paa mo, ha?
Ay, naku, maano yun. Tatahi. Manchas.
Hindi, tingnan na natin. Ayan, ah. Tingnan natin kung kakainin.
Ayaw eh.
Wala na.
O, tingnan natin. Ayun, kinain, oh.
Wala na.
Ay, hindi.
Hindi, meron.
Hindi pa kasi nila, first time siguro nila makakain ng ganyan, kaya pinagmamasdan mo ng maigi. Ayan, kinain na ni Sayan, oh. Sarap Sayan, ano? Nak, naubos.
Sayang naman, bo.
Naka, pwede, pwede. Yan. Inaano muna nila, tinetesting muna nila kung pagkain o hindi. O, yan, nagustuhan na. O, nako! Nako, ma, oh! Ma, oh! Nano?
Saya, ano?
Grabe. Yan, kaya umakyat si Saya doon sa sa taas kasi merong ano, manggagahasa rito. <laughs> Ayaw naman. Ay, sarap yan. O, yan, kinain na, oh. Kasi nakita niya kay Kuya Sayon, kinain na ni Kuya Sayon, ano? Ah, sarap, ano? Gusto pa ni Kuya Sayon? Kuya Sayon, oh. Abo, yun na, oh. Oh, kasi na-testing na nila na okay yung raspberries para sa kanila. O, kain mo na. Naka naman talaga. Saba, ubos ka agad. Kasi Kuya Sayon, naku, mm, ayan, oh. Bilis, ah. Ah, si Saya, tanggalan muna natin ang ano. Kasi masisira na rin naman to, eh. Mm. Ito, Saya, Saya, oh. Yan. So yun, mga kainags, ano? Hindi masasayang to kasi kung hindi kakainin ng mga aso to, eh tatapon na lang to. Buti naman ay kinain na ng mga aso natin. Yan, ah. Ay, ito, uy, grabe, ito na yung talong, mga kainags. Naku, sarap niyan. Ulam, ulam na, ulamin ba natin ngayon yan, ma?
Hindi, hindi sa'yo yan.
Hindi sa akin. Ano yung wala kang niluto para sa akin?
Hindi sa'yo yan. Wala.
Bihira naman. Oh, isda.
Gusto lang sa'yo.
O sige, magpirito ka ng isda.
Hindi ako.
Yan, mga kainags, ano? Tapos meron tayong sausawan na ano, yung nor, nor na toyo, no? Nako, sarap niyan. Tapos piniritong isda. Nako po. Tapos kamatis. Naku, mm, sarap. Oh, kain na.
Parang tigas pa nung kawali yan. Ano, matagal na ko yun.
Ano alin? Hindi, matagal talaga yan. Dapat yan, pinipirano mo yung pressure cooker. Di ba yung pressure cooker?
Hindi ko nga eh, kasi may, kala ko mag... Dati nagluluto ako nito, tinatambok ko lang sa mainit na tubig.
Okay na. Eh baka makunat na yung ano, matanda na yung <laughs> ano din. Yung laman loob ng ano, ng baka, no?
Dati pag nagluluto ako niyan sa ano dati, mabilis lang eh.
Saan? Ngayon, papaubos na, oh. Oh. O, baka na sa aso, nagustuhan na. Oh, saya, saya na. Hmm. Ito pa, oh. Oh. Hmm, sige. Ayos. Tapos yan, no? Luluto ni Mahal na Reyna, pechay, mga kainags, ha? Nak. Yan ang gustong-gusto kong kinakain, ma, yung pechay. <laughs>
Kaya bigyan ko ng gulay.
Oh, gulay, pero gusto ko pechay.
Hindi siya pechay, bok choy siya.
Hindi, pechay nga eh. Kaya ang tawag ko niya pechay. So, hindi nagigets ni Mahal na Reyna kung ano sinasabi kong pechay, mga kainags, ano?
Bok choy yan.
<laughs> Ayun, oh, dalawa na sa isa yan, ah. Yan, oh, wala na. Tapon na natin to. Check muna natin yung niluto ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano?
Kaya ko pinakain ako dyan.
Ito, oxtail, oh. Oxtail. Wow.
Sarap niyan, kaya lang hindi pwede sa atin yan. Ba, malinis na yung kusina natin ha. Ibang klase talaga si Mahal na Reyna, mga kainags. Ito na yung niluto niya dito. Mamaya, pagdating ng mga bisita, sa kanya lulutuin yan. Tapos maya-maya, maya-maya ng konti, ihahatid natin si Mahal na Reyna sa trabaho niya. Tara, let's go. Yan, ang ating uh, ang ating uh, ihahatid ngayon sa kanyang trabaho. Kasi ganun din po, may pasok din po tayo ngayon. Ah, diba?
Sa
Kita nyo naman yung forma ni Mahal na Reyna. Summer na summer, no? Bulaklakin. Bulaklakin ba yan, ma?
Hindi ah.
Na, ano, talaga? Parang naiyak ka pa rin.
Eh, syempre, ikaw lang naman ang ano dun.
<laughs> Bihira. Ang ating Mahal na Reyna ay papasok na sa mamahaling truck.
Sinabi mo na kanina eh, sasabihin mo lang.
Mamahaling truck, brand new, syempre. Tsaka kita nyo naman, walang ka-mancha-mancha ang ating truck, mga kainags. Ano? Dito talaga yung ating ano, bag. Walang kamantsa-mantsa. Makinis na makinis. Yan, katulad ng inyong lingkod, ang mukha ay makinis. Yan. Oh, ibang-iba talaga yung outfit ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Pag summer, no? Tsaka syempre yung outfit din natin, no? Kaya lang, ang problema natin ngayong summer, eh madalas mag-uulan kasi may mga lakad kami, may mga adventure kami na plano na pag Sabado ay pupunta kami sa mga ibang lugar. Kaya lang hindi matuloy-tuloy yung lakad natin, yung pagkayak natin dahil nga sa weather na hindi maganda, no? Pero hopefully this this uh, coming uh, susunod na mga uh, <laughs> na panahon, eh sana gumanda na, wag na sanang umulan. Nako eh, matatapos na ang summer. Nako, isang linggo na lang ay August na. Nako, dapat ay makapunta na tayo sa mga dapat natin puntahan. Wag na sanang umulan kasi kung napapansin nyo yun nga, mga kainis, napakita ko na sa inyo, di ba? Umulan na naman kagabi. At nako, eh yun. So tara mga kainis, hatid na muna, uh, hatid na muna natin si Mahal na Reyna para makaalis na tayo.
Di nang tugtog mo.
<laughs> Parang sabog yung tugtog natin ah.
Sabog yung ano.
Ayusin nga natin. <laughs> Ayusin muna natin yung tugtog natin. Medyo hindi natin na i-tuning na maayos. Kailangan ayusin natin yung tuning, yung tuning. Yan. Alright, ayos na. Okay na. <laughs> So dito na tayo mga kinig sa trabaho ni Mahal na Reyna. Hop, huwag ka tatakas. Huwag ka tatakas.
Paano tatakas?
Kiss mo na, kiss mo na.
Alis na.
Huwag mo na tatakas. Mahal na mahal kita.
Ano, sige na.
Ha? Kaya, tatakas pa sana eh. Ang bihira. Kala mo ha?
Sige na, bye-bye. Ite-text kita mamaya.
Ah, sige, text mo mamaya. Sorry. Punta na tayo sa subway mga kainags, ano. <laughs> Bihira, tatakas ka pa ha. Ang bihira ka. Kala mo makakatakas ka sa veteranong manggagahasa. Ayan. <laughs> Bihira. So tara mga kainis, tama na yung kalokohan natin. Ah, kalokohan ko lang pala. Ayun yung subway, ayun, ayun, ayun. Ayun yung subway, ayun, ayun. Yun, oh. Yan. Ah, diba? Ah, tara, let's go. Punta na tayo doon. Yan. Dito na tayo sa ano, sa parking area ng subway mga kainags. Hmm, tara, punta na tayo rito.
Ha, buti na lang meron dito ang Subway, ano? Yan kasi ano, yung Subway talaga yung pang ano natin, pampalipas sa gutom natin, ano? Paikay ka pa rin ako mga kainags, medyo inalalayan ko yung aking uh, aking pilay. Hindi, ang aking gout pala. Yan. Ah, huh. <laughs> Gusto ko sana dalhin yung saklay ko, kaya lang wag na. Kakahiya eh. Baka paupuin tayo sa disabled ano. <laughs>
Okay, cheese.
Uh, can I get a jalapeno cheese please?
And toast this one.
Yeah, toast. One is toast, one is not. So ayan na yung order natin mga kainags, ano.
I'll do that uh, foot long on Italian herb and cheese, please.
Buo na, ayos na.
Yeah, I'm okay.
So mga kainags, ano, nakabili na tayo ng ating uh, pagkain. Pagdating natin doon sa trabaho, kakain muna ako ng isa. Yung pinainit natin, yung tinapay, tapos yung isa, mamaya naman pagkatapos natin, ano, mag-break time natin. Diba? Ayan, kung napapansin nyo, paika-ika pa rin si Inags, oh. Nalalayan pa rin natin, merong konting trauma pa rin yung paa natin. Pero hindi na siya masakit, at uh, komportable naman tayo kahit papaano. Ah, ito na yung ating truck na mamahali, no? Naka naman talaga. <laughs> Yun. Dito na tayo sa trabaho. At kunin lang muna natin ang ating bag. Yan, dito na ako nakapag-park sa malapit mga kainis. Mabuti na lang meron tayong mal- ma- nakitang malapit na spot na parking. Para hindi na tayo masyado naglalakad ng malayo. Kasi kung naalala nyo, doon tayo lagi nagpa-park sa malayo eh, no? At gawa nga ng ating uh, gout, eh malaking tulong yan mga kainags, ano? Pasok na tayo. Kung napapansin nyo, paika-ika pa rin ako. Ayan, oh. Pero maya-maya lang ng konti, mawawala na yan. Warm up lang. Sige sir. Ayan, uwian na tayo mga kainags, ano? Buti dyan lang tayo nakapag-park sa sa ano, sa malapit lang tayo. Ha? <laughs> Oh, yung gout ko. Eto nga, paika-ika eh. Sabi ng mga kasama ko, iba raw talaga, iba raw talaga pag maraming laman ng lamang pera yung bulsa. <laughs> Ang hirap maglakad yan. <laughs> Oo nga, no? Kasi pag maraming laman ng, ng pera yung bulsa mo, mahirap talaga maglakad. <laughs> Ayos ah. Okay mga banat sa akin mga tropa natin dito eh, no? Nako. Flat yung gulong ko. Abot pa to sa bahay. Ha? Abot pa sa bahay yan. Tara, uwi tayo para malagyan natin ng hangin. Nako po, buti na lang hindi sumayad pa. Napansin ko na yun isang araw eh. Nakalimutan ko lalagyan ng ano, ng hangin. Ay, salamat po Panginoon. Bahay na tayo mga kainags, ano? Hangin na lang. Lagyan kaagad natin ng hangin yung gulong natin. Ayan, no?
Ayan, medyo flat. Hmm. Yan, to, ito mga kainags, oh, panghangin natin. Ah, uh, ayan siya, oh. twenty-five lang, dapat thirty-five to eh. So yan mga kainags, ano, nalagyan na natin ng hangin yung ating uh, nako, mukhang uulan na naman mga kainags, oh. Kita niyo yung langit natin, ano, madilim. Pero doon, maliwanag doon eh. Dito madilim, oh. Nako, uulan na naman, oh. Maya-maya ng konti, susunduin natin si, ano, si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Napaaga tayo ng uwi eh. Aba, merong kare-kare. Kaya lang hindi pwede sa atin yan. <laughs> Delikado. Tara na mga kainags, ano, sunduin natin si, ano, si Mahal na Reyna. Tumawag na eh. Naku, mukhang, ay, hindi, hindi, hindi naman uulan, ano? Kasi parang nawala naman na yung mga makakapal na ulap dito sa sa taas ng langit na sa tuktok ng ulo natin, ano. Ay, ulo ko lang pala.
Kumain ka na?
Ha?
Kumain ka na?
Hindi pa nga eh, kumain ka na ba? Mama, Mahal na Reyna.
Kumain.
<laughs> May dala, ang tanong ko pala, ang tanong ko pala dapat may dala ka bang ulam, Mahal na Reyna?
Hindi pa rin. Naalala ko. May dala ko, ano, para sa'yo.
Ay, perfect na perfect.
Pero yung kare-kare sa amin.
Thank you. Sa inyo. Eh, gusto, gusto ko rin kuma.
Baka kumain na sila. Oh, pagod.
Parang, kasi may naluto na yung kare-kare doon eh.
Niluto ko na nga.
Ah, niluto mo na.
Maaga umuwi si Glenn. Di, di mag, magkatsikahan na naman sila doon.
Ah, ganun ba?
Sige, tara na.
Ah, tara, tara, gutom na rin ako eh.
Para makain na.
Ganda mo, gumaganda ka talaga lalo.
Siyempre.
Sabi nila pagka, ano, mahal na mahal, pagka gumaganda raw ang asawang babae, ibig sabihin daw, ma'am, sobrang magaling daw mapagmahal ang lalaking asawa.
Siyempre. Ano? Tungok.
Ano? Kiss nga ako dyan.
Utot. Huwag ka. Kiss ka na naman dyan.
Mamaya natin magkikiss.
Bilis na.
O, sige na, bis na. Huwag mo sigawan. Yari ka sa akin mamaya.
Utot ka.
Ganti ako talaga sa'yo.
Ay. <laughs>
<laughs> Nako, ito na naman. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At, nako, pwede naman daw akong kumain ng kare-kare. Basta yung ano lang, yung sauce lang tsaka gulay. May dala si Mahal na Reyna rito. Ano yung mga dala ni Mahal na Reyna rito. Nako, baboy din to ah. Ayoko yan. Yung kare-kare na lang na may sabaw. Ano? Ha? Ito na lang oh, mga kainags, initin lang natin ano. Nako po, sarap oh. Mhm. Nanggigigil ako sa ano, <laughs> karne. Hindi pwede. Hey! Ano ba? Kala ko ba sabi mo kare-kare dala mo?
Ano kare-kare? Kare-kare niluto ko.
Ah, kare-kare. Sige. May kanin ba tayo? May kanin. Meron, meron pala tayong kanin na yun. Ah, sige, paghandaan mo na ako. Gutom na ako. Kanin.
Ba't ako maghahanda?
Ha?
Ako pagod, diba?
Bira ko. Bira. Ako nagsundo sa'yo eh. Tsaka pilay.
Basta na, pagod ako.
Pilay, pilay yung ano, pilay yung...
Ay, hindi naman pa na hayaan mo eh.
Tabi nga dyan. Upo, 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 upo dyan ako eh. Bira.
O, ayan o. So, ayan na si Mahal na Reyna mga kainags. Kumukuha na siya ng kanyang pagkain. Ako nakaka... Ano yun? Nakakainggit yan. Yung tuwalya.
Ay, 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 ay.
Grabe tuwalya, no? So, ako naman mga kainags, ang kinuha ko lang, talong, ano pa ba? Yung pechay, tsaka soup. Yun lang, yung soup. Pininit na natin sa microwave. Ay, naku, ito, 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 ito yung masarap dito talaga mga kainags. Ano yan, no? Yung ano, yung tuwalya, no? Tuwalya. Naku po, Panginoon. Kaya lang, hindi, hindi pwede sa atin yan at baka matuluyan yung ating gout. Naku po. Pero ang sarap.
Paran, paran, paran.
Tingnan niyo yung bangos, yung, ay bangos, yung bagoong pala. Naku, bawal din sa akin yan, ma, no?
Ay, mag-pork ka na lang.
Hindi, hindi. Oh, no. Ay, ayoko na.
Ay, ang kulit naman ng dalawang to. Oh. Dito ka.
Ayoko rin mag-pork.
Halika mo.
Okay na sa akin yung ano, okay na sa akin yung sabaw.
Sabaw.
Hmm, bango talaga ng bagoong. Ito, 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 bagoong mga kainags. Ang bango, yan, no?
Huwag ka nang upuan.
Naku po, tsaka yan, naku, Diyos ko po, Panginoon naman talaga naman, pag yan naman talaga, hmm, gigigil ako talagang. Natutokso ako mga kainags. Ano, o, tukso! Layuan mo ako!
Ayun! Ano ba yung ginagawa mo?
<laughs> O, tukso!
Ay, dalawa dyan. Alis kayong dalawa dyan. Alis, alis, alis.
Layuan mo ako!
Dito pa kayo lang.
<laughs> Ang hirap.
Dito ka naglalambing.
Naku, sarap. Ayan, pinalabas muna natin yung mga aso natin mga kainags, ano. Kunin na natin yung ating, uh... Naku po, mainit. Sandali lang, mainit. Lagay muna natin dito yung ating ano. Sarap ng kain, no? Hmm. So ito na mga kainags yung ano natin, ano? Yung ating uh, microwave lang, oh. Wow. Yan lang kakainin natin. Talo tayo kay mahal na reyna. Bira. Pero okay lang yun. Gusto ko rin sana ng bagoong eh. Kaya lang bawal eh. Huwag na. Ito na lang. <laughs> Pag may gout ka talaga, no? Talaga namang ang daming bawal sa'yo. Nako. Bira. Eh, actually, ito bawal din yata ito, mga kainags, ano? Bawal din ito, ma. Peanut eh, no? Sige. Importante eh. Sarap kasi yung bawal, mga kainags. Kain mo tayo. Ako po, Panginoon. Hmm, walang lasa. <laughs>
Bago nga raw talaga sarap yun.
Kaya eh, bawal eh. Hmm, ayun na. Kakalbitin ka niyan, ma. Kakalbitin ka niya ni Sayon. Sabi niya, bigyan mo na raw siya ng pagkain.
Ang sarap pagkain niya, bigyan mo.
Hmm. <laughs>